So yeah, mga Kateam Mindoro, pupunta po tayo ngayon sa bayan ng Pinamalayan. Ipapaayos po natin yung alternator. Ito, ito yon. Ito yan mga Kateam Mindoro. Kasi ang sabi nila, magagaling daw po yung mga gumagawa doon. Kaya doon kami magpapagawa. Yan po yung ano sa bangka. Kasi nasunog po yung coil. Kaya ano, kaya doon natin ipapa-rewind. Kasi mas magaling daw po ang mga mga tao doon na gumawa nito kasi parang mas magagaling sila sa mga mga machine. Ay, ah, machine. Ano daw? Mga makina. Yan. Ayan ang driver natin si Dumbo. Ang kasama natin ay si si Kuya Raymond at si Kuya Tilyong at ako po, ang inyong lingkod.
Pareho kay Ungas.
Kaya samahan nyo kami mga Kateam Mindoro. Yan. Ito po yung place natin, no. Palayan. Anihan na naman po dito. Ayan, no. Hinog na.
So yan, nandito na tayo mga Kateam Mindoro sa Pinamalayan. Yan, ililinisin na ni Insan yan. Mekos-mekos na yan, Insan. Sobrang linis na yan. Yan, pati yung mga carbon deposit ng ating carbon brush, nililinis na ni Insan yan. Sobrang nalinis yan, Insan. Grabe ka naman dyan, Insan. Mekos-mekos na yan, Insan. Kaya nililinis ni Insan yan kasi para malinis yung carbon, para one click lang mga Kateam Mindoro. Pinapalitan na rin namin yung carbon brush kasi para isang gawaan lang. Okay pa naman yung carbon brush pero mas maganda kung papalitan na para hindi na kami bumalik dito sa Pinamalayan. Ayan, sobrang linis na yan, Insan. Grabe na yan. Yan naman ang kanyang panghinang. Yan, D I Y na panghinang mga Kateam Mindoro. Yan, dyan niya ihinang ang carbon brush mga Kateam Mindoro. Yung panghinang niya na yan ay gawa po yan sa pula na tanso para kumakapit ang L E D mga Kateam Mindoro. Yan. Ganyan lang po yan. Sobrang init niyan, Insan. Yan, tapos na gawin ni Insan ng carbon brush niyan mga Kateam Mindoro. Sobrang nagaling ni Insan yan. Yan, punta na tayo sa totoong sira ng ating alternator. Kala kasi namin ang sira niya ay winding mga Kateam Mindoro. Pero yun pala, ang totoong sira niya ay ang ulo ng aming kapitbahay na Marites.
Nasira niya Katimindoro ay I C ng alternator. So sa halip po na bumili kami ng bagong I C, ay ipapakonvert na lang namin to sa D C para less gastos mga Katimindoro. Mas mura kasi magpa-convert kaysa bumili ng bagong I C ng alternator. So yan, uh, tinetester na ni Insan. Bakit mo kinamayan, Insan? Sobra na dumi yan, Insan. Sobra ka naman dyan, Insan. At natapos na nga ni Insan ang pagko-convert mga Katimindoro. So yan, napakalinis ng gawa niya. Sobra na galing ni Insan yan. Yan, kinakabitan niya na ng ano yan mga Katimindoro, yung bilog sa dulo para itutornilyo na lang siya, hindi na siya isisingit-singit yung wire para lang para lang kumapit yung connection. Pero ito, nilagyan niya ng bilog, hindi ko alam kung ano tawag dyan. I-comment niyo na lang dyan mga insan. Sobra nalinis ng gawa niya ni Insan mga Katimindoro. Ayan, nilagyan niya pa ng soldering paste yung, yung pagkokoneka nung, ano, nung wire para mas makapit. Lalag, hihinangin din ata ni Insan yan mga Katimindoro. Sobra nagaling ni Insan, linis niya at trumabaho mga Katimindoro. At yan, ito nga pala yung regulator mga Katimindoro para siya yung nagre-regulate ng kuryente. Yan, para hindi sira ati ang alternator mga Katimindoro. At ito nga pala yung gauge ng voltahe para malaman kung nagkakarga ang battery mga Katimindoro. Nilagyan talaga ni Insan yan. Sobra galing ni Insan mga Katimindoro. Wala akong masabi kay Insan. Mekos-mekos na yan, Insan.
Baliw ka yata eh.
At ito na nga, ininit na ni Insan ang kanyang magic panghinang mga Katimindoro. Yan, sobra na init yan, Insan. Mas mainit pa sa ulo ng jowa ko yan, Insan.
Ang laswa ng bunganga mo, ha?
Grabe na yan, Insan. Sobra na galing mo dyan, Insan. At yan na nga, ihinang na ni Insan. Para daw mas matibay ang relasyon ay ang koneksyon mga Katimindoro, para daw hindi basta-basta bumigay o maputol. Kasi pag sa dagat, syempre iba nga naman ang tubig doon mga Katimindoro. Sobrang nagaling ni Insan yan, maghinang yan mga Katimindoro. At yan na nga, tapos na ihinang ni Insan yan. Sobrang galing ni Insan mga Katimindoro, mas matibay pa sa relasyon nyo yan. At nga pala, tinanong siya ni Kuya Raymond kung pwede daw ba gamitin sa kanyang chismosang kapitbahay yan. Ay pwedeng pwede daw, lalo na daw ito mga Katimindoro. Sobra na daw tigas niyan. Talagang yupi daw ang ulo ng kanyang chismosang kapitbahay yan dahil sinubukan na daw ni Kuya yan dito sa kanyang makina, ay talagang butas daw eh. At yan na nga, tapos na mga Katimindoro ang ating alternator. Talagang sobrang linis ng gawa ni Kuya yan mga Katimindoro. Kung gusto nyong magpagawa ng mga electrical works, yan, punta lang kayo dito sa Juan Luna Street, Pinamalayan, Jason Electrical Works. Yan, punta lang kayo mga Katimindoro. Kita nyo naman yung gawa ni Insan. Sobrang nalinis yan, Insan. Mekos-mekos na yan. Babush!